Kwento ito sa isang lalaking biniyayaan ni Allah subhanahu wa ta'ala ng dalawang paraiso. Sahibul Jannatain. Ang Jannah isa, Jannatain dalawa. Dalawang paraiso, biniyaya, ibinigay ng Allah subhanahu wa ta'ala sa isang lalaki. Masya Allah. Mayroon bang ganun, Ustad? Ngayon, kwento, ikwento natin. Isang kwento alipin ni Allah na hindi lang ito basta-basta kwento lang. Ito ay binanggit sa Suratul Kahf. Parati natin sigurong binabasa. At ito rin ang pinakamagandang katangian ng tao. Kabilang sa sunnah ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, likulli jumu'ah, sa tuwing araw ng Jumu'ah, babasahin niya ang Suratul Kahf. Yan ang pinakamainam. Wa min hadhihi surah, bilang sa napapaloob sa sura na ito, sa Suratul Kahf, ay ang tinawag ng mga ulama na Sahibul Jannatain, Qissatu Sahibul Jannatain. Dito sa Suratul Kahf, napakaraming mga kwento dito. Sa sura na ito, sa Suratul Kahf, na dapat nating pagnilay-nilayang mabuti at kapulutan natin ng aral. Kabilang sa kwento na napabilang o napaloob, nabanggit ng Allah subhanahu wa ta'ala dito sa sura na ito, na Suratul Kahf, ay ang Sahibul Jannatain. Ano ibig sabihin ng Sahibul Jannatain? Ano sabi ng mga ulama? Kwento ito sa isang lalaking biniyayaan ni Allah subhanahu wa ta'ala ng dalawang paraiso. Sahibul Jannatain. Ang Jannah isa, Jannatain dalawa. Dalawang paraiso, biniyaya, ibinigay ng Allah subhanahu wa ta'ala sa isang lalaki. Masya Allah. Mayroon bang ganun, Ustad? Ngayon, kwento, ikwento natin. Meron sa kapanahonan ng Banu Israel, naway kapulutan natin ng aral itong kwento na ito sa Suratul Kahf. Merong isang matandang lalaki sa kapanahonan ng Banu Israel. Ang Banu Israel na una pa sa mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Merong isang matandang lalaki ay nagkasakit na at meron siyang dalawang anak. Ang wasiya ng matandang lalaki na ito, nung malapit na ramdaman niya na, na niya sa kanyang sarili na malapit na siyang mamatay, sabi niya sa kanyang dalawang anak, halika kayo o aking dalawang anak. Ang matandang lalaki na ito ay nagmamay-ari ng napakarangyang buhay. Mayaman kung tawagin. Sabi niya sa dalawang anak niya, hahatiin ko sa inyo ang aking kayamanan. fifty-fifty sa inyo, hahatiin ko. Pagkaraan nun, ilang araw, namatay yung matandang lalaki. Nung mamatay, ganoon na nga ang nangyari, nahati doon sa dalawa niyang anak. Ang nangyari doon sa dalawa niyang anak, yung isang anak, ang ginawa niya sa kayamanan na ibinigay sa kanya ng kanyang tatay, ay ibinili niya ng hasyenda. Hardin, hasyenda, napakalawak. Yung pangalawa naman na anak ay kapag meron dumarating sa kanya na para sa Islam, tinutulungan niya ito. Kung ano man, magsasadaka, papagawa ng masjid, kung ano pa man, tinutulungan niya ito. Ganon ang gawain ng isa. Yung isa ay ibinili niya ng napakalawak na hasyenda. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Suratul Kahf, Aya thirty-two sa Suratul Kahf, وَاضْرِبْ لَهُمْ مَثَلَ الرَّجُلَيْنِ جَعَلْنَا لِأَحَدِهِمَا جَنَّتَيْنِ مِنْ أَعْنَابٍ وَحَفَفْنَاهُمَا بِنَخْلٍ وَجَعَلْنَا بَيْنَهُمَا زَرْعًا كِلْتَا الْجَنَّتَيْنِ آتَتْ أُكُلَهَا وَلَمْ تَظْلِمْ مِنْهُ شَيْئًا وَفَجَّرْنَا خِلَالَهُمَا نَهَرًا. At yung isang lalaki na yon, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, doon sa hasyendang binili niya, ay biniyayaan siya ni Allah subhanahu wa ta'ala ng napakarangyang kayamanan, napakarangyang rizki. Biyaya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ano ito? Ang ibinigay sa kanya ni Allah subhanahu wa ta'ala, ang nangyari doon sa hasyenda niya, ay tinubuan, tinubuan ng napakaraming prutas. Halos wala ka nang hahanapin na prutas, liban na lamang doon mo makikita sa hasyenda na yon. Doon sa kabilang hasyenda niya. Doon naman sa kabilang hasyenda niya, ay umaagos ang napakagandang ilog. At ang kabilang pa doon na biniyaya sa kanya ni Allah subhanahu wa ta'ala, kapag tagtuyo na doon sa paligid na yon, dahil doon ay disyerto, sahara, disyerto. Kapag wala ng tubig sa paligid, bukod tangi yung hasyenda na yon na dumadaan yung ilog, yung ilog na yon. At bukod tangi yung hasyenda na yon, kapag wala ng mga bunga yung ibang mga prutas sa paligid, bukod tangi ang hasyenda na yon na punong-puno ng prutas. Kaya tinawag na Sahibul Jannatain. Ibinigay sa kanya ni Allah subhanahu wa ta'ala ang dalawang paraiso, dalawang hasyenda. Ang pagkaraan nun, dahil normal sa magkapatid na nagbibisitahan. Normal sa magkapatid yun. Kada punta nung kapatid niya na mu'min, tinatanong niya, ano na nangyari sa'yo? Tinatanong niya, nagkukumustahan sila. Hanggang sa ang sinasagot ng kapatid niya na bumili ng hasyenda, faqala li sahibihi wa huwa yuhawiruhu, ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara. Faqala li sahibihi wa huwa yuhawiruhu. Sinabi nung lalaki na yon na bumili ng hasyenda sa kanyang kapatid na may halong pagmamalaki, ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara. Ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara. Sabi niya dun sa kapatid niya, ako ang mas mayaman sa iyo. Ngayon, lalapit ka sa akin, maghihingi ka ng pera. Sabi ng kapatid niya, hindi. Bumisita lang ako. Sabi niya, hindi. Kumbaga, sa tawagin natin sa ating kapanahonan ngayon, mukhang pera ka. Para ma- mas lubos nating maunawaan. Sabi niya, ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara. Sabi niya dun sa kanyang kapatid, ako ang mas mayaman sa iyo. Mas mayaman ako sa iyo. Mas, mar- mas marami akong tauhan. Pinapainggit niya yung kanyang kapatid. Subhanallah. Wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi. Qala ma adhunnu an tabida hadhihi abada. Bukod pa doon sa sinasabi niya sa kanyang kapatid na ako ang mas mayaman sa iyo at mas marami ang aking mga tauhan, sabi niya, ma adhunnu an tabida hadhihi abada. Sabi niya, hindi ko iniisip. Hindi ko iniisip, sabi ng lalaki na yon, na itong hasyenda ko na ito ay mawawala sa akin. Ibig sabihin, sure na siya sa kanyang sarili na yung hasyenda na yon ay habang buhay sa kanya. Sure na siya sa kanyang sarili. Sigurado na siya sa kanyang sarili. Sabi niya, ma adhunnu an man, ma adhunnu an tabida hadhihi abada. Kailanman ay hindi ito mawawala sa akin, sabi niya sa kanyang kapatid. Sabi niya pa, Wa ma adhunnu as-sa'ata qa'imatan wa la in rudidtu ila rabbi la ajidanna khayran minha munqalaba. Subhanallah. Sabi niya, kung mangyari man, sabi niya, ipagpalagay natin. Pero sabi niya, hindi ako na, hindi ako naniniwala, sabi niya, sa muling pagkabuhay. Subhanallah. Hindi ako, sabi niya, naniniwala sa muling pagkabuhay. Pero, kung mangyari man yun, sabi niya, na mamatay ako, kung mangyari man yun, sabi nung lalaki na yun sa kanyang kapatid, kung mangyari man yun na ako ay mamatay, and then muli akong buhayin ni Allah subhanahu wa ta'ala, la ajidanna khairan minha munqalaba. Ibibigay pa rin ito sa akin ni Allah. Bakit? Dito nga sa mundo, biniyayaan ako ni Allah ng dalawang hardin. Doon pa kaya sa paraiso? Subhanallah. Sigurado siya sa mangyayari sa kanyang buhay. Ganun na lamang niya kausapin ang kanyang kapatid. Biniyayaan nga ako ni Allah ng marangyang buhay dito sa mundo. Doon pa kaya sa paraiso? Katulad na nangyayari sa atin ngayon. May mga mayayaman na mga ganyan. Biniyayaan nga ako ni Allah ng kotse. Milyon-milyon, bilyon-bilyon dito sa mundo. Doon pa kaya hindi ako bubuhayin ng ganun ni Allah? Alisin natin yan ang katangian alipin ni Allah. Subhanallah. Ano ang nangyari pagkasunod? Qala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiruhu, akafarta billadhi khalaqaka min turabin thumma min nutfah thumma sawwaka rajula. Sabi nung kapatid niya na mu'min, akafarta billadhi khalaqaka min turab? Sabi niya, hindi mo ba paniniwalaan ng Allah na lumikha sa iyo, lumikha sa akin, lumikha sa iyo, lumikha sa iyo mula sa similya? Thumma sawwaka rajula. Ngayon pagkaraan ay nilikha ka niya na lalaki, tao. Akafarta billadhi khalaqaka min turab? Sabi niya, hindi mo ba paniniwalaan ng Allah? Sabi pa ng kanyang kapatid, lakinna huwallahu rabbi wala ushriku bi rabbi ahada. Ako sabi niya, sabi ng kapatid niya na lalaki, ako sabi niya, kailanman hindi ako magtatambal kay Allah. Kahit ganito man na mahirap ako, kung tignan mo, hindi hindi ako magtatambal kay Allah. Sabi niya, walaula idh dakhalta jannataka qulta ma syaa Allahu la quwwata illa billah. In tarani ana aqalla minka malan wa walada. Sabi niya, hindi mo ba naisip, sabi niya, na kada pasok mo sa hardin mo, hindi mo man lang nasabi, ah, la quwwata illa billah, o la hawla wala quwwata illa billah. Hindi mo man lang yan nasabi. Hindi mo man lang naisip, o aking kapatid.